Mark Mercado. Good morning po, Doc. Good morning din po. Upo kayo, sir. Mark, upo ka doon. Ilang taon na po ngayon si Mark, sir? 10 years old na po siya ngayon, Doc. 10 years old pa po pala siya. Ang laki po niya, sir, no? Sa 10 years old. Oo nga po, Doc. Medyo malusog po siya. Oh, Mark, huwag ka muna malikot. Hindi ka pa na i-check na, Doc. Wait lang. Pag ganun po, sir, pag 10 years old pa siya, so need po niya mag-undergo ng cycloplegic refraction. Doc, ano po yung cycloplegic refraction? First time ko po narinig yon. Ilang beses na po siya nagpapa-check up ng mata, si Mark. Pero hindi naman ginawa sa kanya yon. Diretso lang po check up. Good question po, no? So, ang cycloplegic refraction, ito po yung paggamit ng cycloplegic eye drops kung saan nagpaparelax ito ng muscle ng mata ng tao or ng patient. So, yung tinatawag na ciliary muscle sa mata natin. Kasi alam naman po natin pag bata, sobrang active yung pag-focus nila or yung tinatawag na accommodation. So, i-relax natin yung muscle nila para hindi pa iba-iba yung pag-focus nila habang chine-check at makuha po natin yung accurate na findings talaga at maiwasan yung inaccurate findings. Sa clinic po natin, automatic po pag 12 years old and below, protocol po namin na papatakan po natin or mag-undergo po ang isang pasyente ng cycloplegic refraction. Or even kahit 12 years old and above, pag nakitaan natin ng sintomas na kailangan ng cycloplegic refraction, papatakan po natin para to be sure na accurate ang magiging result at magiging findings natin sa patient. Ah, okay po, Doc. Meron po tayong three main reasons bakit gusto po natin makuha ang accurate na grado ng mga mata ng mga bata. That's why we have to perform cycloplegic refraction. Ano-ano po yun, Doc? Number one is iniiwasan po natin ang pagkakaroon ng isang bata ng accommodative esotropia. Ito po yung pagpasok ng mata or pagkaduling ng pasyente dahil sa undercorrected or uncorrected na farsightedness or hyperopia na sobrang taas kasi For example, merong hyperopia or farsightedness isang bata, tapos hindi natin na-reveal yung totoong amount. And pag hyperopia kasi, automatic kasi nag-contract yung muscle ng bata para makompensate yung hyperopia. So, pwedeng maitago niya yon, yung big amount ng kanyang farsightedness. So, possible, makukorrect lang natin. For example, meron siyang dapat plus 300 and dahil sa hindi natin ma-reveal kasi hindi pinatakan, pwedeng ang lumabas lang sa after examination is plus 100. So, may natagong plus 200 na pwedeng mag-cause ng pagpasok ng mata ng bata o pagkaduling. Ah, okay po, Doc. Okay, so pangalawa is para maiwasan natin yung pagkakaroon ng isang bata ng amblyopia or lazy eye. Kasi for example, hindi natin napatakan, hindi natin na-reveal yung totoong grado, and sa case ng anisometropic na patient, meaning magkaiba at magkalayo ang grado ng right eye sa left eye, pag hindi kasi natin na-reveal yung full correction or full na grado ng both eyes, pwedeng hindi natin ma-correct fully. Lalo na yung isang mata na mas malabo. So, ang tendency, hindi na masyadong gagana yung isang mata na mas malabo kasi hindi na fully correct. And pwedeng ma-develop into amblyopia or lazy eye. And lastly, bakit tayo nag sa cycloplegic refraction is that para maiwasan po natin yung pagkakaroon ng pseudomyopia ng patient, no? So, false, pseudo means false. So, for example, ang patient supposed to be na bata, meron siyang a little hyperopia or farsightedness, pero dahil sa nag-overcontract yung muscle ng eye niya, even young adult, no? So, imbis na plus ang magiging result after exam, nagiging minus, no? Kasi pag na-overcontract, towards minus ang grado niyan. So, nagiging false myopic siya imbis na hyperopic or farsighted. So, nangyari, mali yung magiging possible na correction. And ang hindi pa maganda po niyan is possible na next time, masasobrahan uli ng minus lens. So, ang hindi maganda po doon, pag sobra yung minus na grado, pwede mag-trigger ng mas pagtaas pa ng myopia at tuloy-tuloy na pagtaas hanggang sa maging high myopic ang isang tao. So, yun po. Ah, okay po, Doc.
And of course, may preliminary test lang po akong gagawin to be sure na safe po siya sa eye drops na gagamitin natin. Okay po, simulan na po natin. Okay, Mark, patakan na natin ha. Don't worry, hindi masakit to. Parang tubig lang siya.
Sige po.
Okay, sige. Para matapos na. Oh, di ba? Parang tubig lang siya.
Oo nga po, di po siya masakit. Parang tubig lang pala siya.